What's up guys, for today's video is double rehousing tayo sa mga alaga nating tarantula. Ito yung fire leg natin. Dito natin siya ilalagay. At itong isa. So simple lang ang setup nila. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko sinet up. Ito may cork bark. Diyan sila mag-hide sa ilalim. At itong isa is yung chroma natin. Kasi medyo malaki na sila. Dapat natin sila i-transfer dito. So ayun guys. Hindi ko na lang pinakita. So simulan na natin to. Let's go! Ito guys, unahin natin tong ating fire leg. Ayan, wala namang catch cup, catch cup tayo dito. Ayan, kita nyo yung kuko ko. Napakadumi. Buksan natin. Kunin ko lang yung ano. Ayan siya. Kita nyo, medyo malaki na siya dyan. Yan, diretso na. Ayan, yun. Pasok na dun. Mabilis ang rehousing na to guys. Di ko na napakita yung setup kasi boring. Nakaka-boring yung ano natin eh. Magse-set up. Pero sa akin, ayos lang. Yun. Parang bagay siya dito. Ayun siya. Fireleg natin. Dun ka. Ayun. Talagang simple lang at bagay para sa kanya. Whoop, huwag ka munang lalabas. Yun, gusto nang lumabas. Balik ka muna sa loob. Yun. Alright, takpan natin. Yun. Op, nakalimutan ko pala maglagay ng tubig. Ito yung water dish niya. Siguro nasa mga 1 inches na to or 1 to 2. Itong fire leg natin. Yun. Yan, parang okay na yan. Hindi na ako magmi-miss sa substrate kasi medyo ano na yan eh. Basa na yan. Wop, takpan na natin to. Gusto pang lumabas. Ayun, nagtago na sa ilalim. Ayun guys. Alright, next tayo. Kunin natin next to. Para sa chroma natin. Buksan na natin to. Nang matapos, kita nyo guys, medyo malaki na din siya dito. Direktang transfer lang guys ah. Yun. Wop. Huwag mo na akong pahirapan kasi mabilisan lang tayo dito. Ayun. Bagay sa kanya. Napakaganda. Maglalagay tayo ng tubig. Ayun. Alright. Goods na yan. Takpan na natin to. Napakaganda. Yun. Takpan na natin. Parang ayaw masira. Ayun, ayaw masirado.
May ano kasi, may umapaw na glue stick dito. Yung pinadikit natin sa cork bark natin guys. Ayun. Ito yung dahilan kung bakit ayaw niya masirado. Yan. Parang ayaw pa. Kunin pa natin. Parang all goods na to. Ayun. Yung. Simplihan at mabilisang double rehousing tayo. So ayun guys. Okay naman siya dyan. Ayun siya. Parang yun. Dito siya mag-ano. Wala na akong masabi. Mag-hi dyan sa cork bark niya. Ayun na guys. Salamat. Nag 500 subscriber na tayo sa Exomatic natin. Salamat sa walang sawang suporta nyo guys. At sa mga sumusuporta. Yun guys, maraming salamat. ExomaticTV out.